Hello mga mami ko, good morning. So kung sino po palang gustong umorder ng suka or bumili ng suka, ah, P M lang kayo sa akin. Ah, seventy pesos lang ang isang galon and sa isang container magkakalaman siya ng six galon. So four hundred twenty. Pero kung gusto nyo ng mas mura, ah, sixty-five pesos ang isang galon. Pero pick up nyo lang po yun dito sa aming barangay, sa Barangay Maasin, Quezon, Palawan po kami mga guys. And kung gusto nyo po mga guys mag-order ng suka, ah, pwede po namin ihatid pero sa mismong bayan lang po ng Quezon. seventy pesos po ang isang galon. Mag- And then ulit ko po mga mi, ay sa isang container po nagkakalaman po na, ng anim na galon mga mi. So order na po kayo, ang dami pong, ah, mga suka dito and sobrang asim na po yan mga mi, and pure suka po to mga mi dahil galing po talaga to sa karitan. And pakita ko po sa inyo ang karitan kung saan dito. So mga mi, ito po yung isa sa aming ah, puno ng nyog na kinakaritan. And pure na pure suka po talaga to mga mi dahil sila papa and kuya po ang nag, ah, nagkakarit po nito mga mi. So mga mi, yan din po ang ibang karitan nila kuya. Ayan siya sa taas nagkakarit. Kung gusto niyo rin pong bumili ng tuba, ayan po mga mi, tuwing umaga kumukuha sila ng tuba. Sobrang tamis po yan. Kung gusto niyo bumili ng tuba, P M lang po kayo sa akin. Ah, tayo lang pong mag-uusap kung gusto niyo pong ipahatid or i-pick up niyo lang po dito sa bahay. Yan din po yung ibang karita namin. Ayan. Kaya pure na pure po talaga yan mga mi. Pure na suka talaga yan. Walang halong tubig o yung sinasabi nilang sabaw ng nyog. Hindi po yan. Pure suka po talaga yan mga mi. Kung napapansin nyo yan, yan yung tuba. Kapag na-stock po yan ng ilang araw, yan po yung nagiging suka. Ayan, tuwing umaga and hapon po yan sila nagkakaret. Yan din po yung isang puno ng nyog na kinakarita nila.
Baby.